Dating C T G supporter sumuko sa pulisya sa Nueva Vizcaya. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Boluntaryong sumuko sa otoridad ang isang singkwenta y sais anyos na magsasaka na dating taga-suporta ng Communist Terrorist Group sa Ambaguio, Nueva Vizcaya.
Kinilala sa alias na Jimmy, sumuko siya sa pinagsanib na pwersa ng Ambaguio Police Station at First Nueva Vizcaya Provincial Mobile Force Company matapos ang mahigit tatlong dekadang pagkakasangkot sa kilusan. Ikwinento ni Jimmy na narekrut siya noong nineteen eighty-seven ni Ka Sammy at nagsilbi bilang tagapagdala ng impormasyon at gamit para sa C T G sa Ifugao at Nueva Vizcaya. Ang kanyang pagsuko ay bunga ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa terorismo sa ilalim ng Executive Order Number seventy at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon kay Police Colonel Jectopher Haloc ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, simbolo ito ng tagumpay ng mga hakbang para sa kapayapaan at reintegrasyon ng mga dating rebelde sa lipunan. Sa ngayon ay nasa kustodiya na si Jimmy para sa dokumentasyon at investigasyon.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.